More daw. Sige daw, sit. Paano? Ay, naku, wala kayo sa bibig ko. Ang sweet. Pero pag may tinupak yan, panigurado, oh. May binabalak ha. Aray. Para kiss daw dito. Uy. Ano nga yung kiss? Buti walang tupak. Pag may tupak yan, hindi mo talaga yan maano. Kahit anong suyo, hindi mo talaga ma... Kiss daw. Alam ninyo ba, guys? Pag napikon yan, hindi mo talaga masuyo-suyo. Kahit anong suyo mo, galit pa rin yan. Oo, galit pa rin yan. Oo. Ganyan po yan. Nakaraan, alam niyo ba? Umiyak siya hanggang umaga hanggang tanghali. Hindi ko alam ano gagawin. Nilagyan ko ng tsinelas. Ano? Ota. Ganda. Mag-ano ka na? Pag December na. December. 3 years old ka na. Bilis lang ng taon. Ganyan po kaganda, oh, bata. Eh, ang ganda, oh. Hi. Ang ganda. Ang ganda niya.